Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muli na ngang mapapanood ang WOWOWIN ni Willie Revillame dahil simula December eighteen, five p m to six thirty p m Mapapanood ito ng live sa Facebook at YouTube. Ang balita noon, sa P T V four magbabalik si Willie at ang show niya. Under negotiation pa siguro, kaya sa online na muna ito mapapanood. Sa Facebook page ng WOWOWIN, may announcement kung paano makasali at makapaglaro sa December eighteen. Manood ng videos ng show, dahil ang mga tanong ay sa videos ng WOWOWIN manggagaling. Dahil malapit na ang Pasko sa pagbabalik ng WOWOWIN, tiyak na malalaking papremyo ang ibibigay ni Willie at bale pamasko na rin niya at ng kanyang show sa mga loyal viewers niya. Nakakatuwang malaman na marami pa ring loyal viewers si Willie at ang WOWOWIN at masaya sila na magbabalik na ang show. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.